Hello mga kaibigan, hello mga katrokes, hello sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa taniman. Pero ayan na naman ang haring araw, sumisikat na naman. So kanina pa tayo, ngayon lang tayo nag uh, video ano, para may pakita ko sa inyo yung mga tanim na niya ng saging oh. Kung mapansin niyo sa bandang taas, halos may tanim na yan lahat. Ayan oh. Yung mga walang tanim na nyog, tinanim ko ng nyog at saka saging. Ito yung nyog oh. So nakaraan pa ito. So nilagyan natin ng mga saging pa para hindi sayang yung ano, yung uh, yung espasyo. At sa iba pa may mga sili. So kaya ito dumarang ng konti kasi nga mahaba yung tag-araw. Uh, naalo sa init na grabe oh. Ito naman nyo. Pero ayan, nagkaroon nga ng signal na bagyo. Bumagyo dito, umulan ng malakas. At yan, uh, kahit na kuminsan-minsan ay naalala ng ulan ito. Kung mapansin nyo, ang dami na uling bunga. Ayan oh. So yan po yung siling tirik. Madami, madami pa rin naman natira. Kahit na ano, na bilad maigi sa araw ano. Dahil sa sobrang init dati, bumibiyak na yung mga lupa. Kaya yung iba talagang natuyo. Ayan oh, ito na yung mga katawan ng mga sili na natuyo oh. Ito nyo, madami-dami rin naman. Pero halos na natira ay siguro ano, nasa five eight ano. Kung palampas kalahati ang natira. Madami pa rin bunga siya. At na ito ay gagamasan ulit para mas lalong uh, yumabong ano, gumanda ulit yung ating sili. At yun naman yung ating saba. Ang tataba ng puno kahit mababa pa siya. Oh, at talagang green na green. Ayan. Yung sa taas na yan, yung nakaraan, yan ang mga kamote. Sa bandang itaas na yun. Kung mapansin nyo kamote na yan. Ayan. Paakyat yan, kamutihan. So yan, may, meron ulit tayo na kamote. Para uh, sa susunod, mag-ani ulit tayo. So ayan, may ipapakita ko sa inyo dito na tatanim ulit bago. Ayan. Ito, dito. Itong kailangan natin matanggal sa mga nyog, yung mga bahagi na ganito. Dahil pagka dumami yan, hindi ano, mabibigkis nito yung ating mga nyog, hindi hindi lalago ano. Ayan. So kailangan natin tanggalin. Ayan. So yung ibang saging na tuyo din, kaya ayan oh, hinuhuli pa natin or nilalagyan natin ng ano yung mga bakante. So may nakita ko doon na Maitim. So may banda ron, yun, may puno doon. Titingnan natin kung ano yon. At parang tingin ko ay pusukan, pukyutan. Ang tawag sa amin dito pukyutan, sa iba pusukan, at saka ano ba? Put, ano, putyukan. Putyukan sa iba, no? Ayan. So tatawid tayo dito, sapa na ito. Yan, dito ko nakuha dati yung ano, dito dati nagbabahay yung ano, ah, yung fisher at saka kasay-kasay, ano. Mahaba ang tuka na maingay din pag dito sa gubat. Medyo matarik na. May tanim na rin dito ng kamote. Ito tataniman ng mga gulay. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo dito, ito, may mga pugad dyan. Ito mga butas na yun, may mga pugad dyan dito sa loob. Ayan. May mga pugad po yan. May mga itlog yan dyan ng kasay-kasay o kaya kingfisher. So dyan sila nagpupugad. At sa dulo naman ng kahoy, may mga sanga na tuyo. Kalimitan dyan kuling panot at saka yung uh, batoktok, yung tinutuktok niya yung kahoy, yung may naganyan po pagtuyo. Yung ganyan. Hanggang sa mabutas. At doon siya magpupugad. Ano po. Ito yung mga puno dito, ang tataas oh. Ito yung tawagin ni Anay. Sa iba, dapdap. Ayan. Ito po ay tinamaan ng kidlat. Sayang nga po at kalaki. Tinamaan ng kidlat. Saka dito maraming mga, pag maraming bulaklak, sa gabi, ang daming paniki dyan. Daming mga paniki dito na naglambitin dyan at kumakain ng mga yung uh, katas ng bulaklak ng ano, yung anay or dapdap na tinatawag na yun, ano po. Tinamaan po yung nakidlat kaya ganyan, no. Ayan. Tingnan naman ninyo. Lakas talaga ng ano, ng kuryente ng kidlat, no. Ayan. Ito lang natin yung mga sagingan dyan. Napakagandang tanawin ito, lalo na kung uh, yung nainip sa buhay, ano. So walang magawa, ayan. Pasyal lang tayo sa ating mga tanim, mga halaman, tapos ating uh, lag at tatanggalan ng mga damo. Ayan. Medyo naman, ah, nagkokopro naman sila dyan. Ayan, dyan sa may parte na yan. So dito tayo pupunta sa puno na ito.
Yung puno na yan. Ating titingnan mabuti kung yung nakita ko dito yung mas taas na yung may itim ay pukyutan, ano. So, ayan, titingnan natin. Saan ba yan banda? Ayan. Kasi malayo pa natanaw ko siya, ma, medyo maitim-itim ang ano, pagka medyo pabilog. Ayun, oo nga. Ayan, pukyutan nga po. Ano ba yun? Susum natin na konti ha, para makita ninyo. Ayan. So, ayun oh. Ayun. Medyo makapal na yung ano, mukhang may pulot na ito. Dahil makapal na yung pasong. So, ayan oh. Dito natin sa side na ito. Baka makikita natin ng mas maganda. Ayun, talagang maraming dahon. Kaya hindi natin mapansin maigi. Ayan. Pero, ano pa rin, yung kabilang side. Ayan o. Ayan siya. Ayan. Ayan po, pati yun. Naman yung kamyas oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ito, napakalaking puno ng ng ilang. Ayan o, kilawan o. Yun. Nasa dulong yun. Yung madilaw-dilaw. Ayan. Sana dumami pa yan. Huwag na sanang pinsalain ng mga taong nangahunting, ano. Para dami-dami dami pa yan. Uh, ito naman yung alagaw. Ayan. Napakaganda po niya sa ano, sa ubo. Sa may mga sakit sa baga, ano po. Napakaganda niyang alagaw na yan. Lalo yung mga kapit ng plema. Ayan. So yan naman po yung kalumpit. Yung malaking kahoy na yan. Kalumpit po yan. So ayan, titingnan natin yung kokopra dito. Nangangawit ulit sila dito eh. Ito itatanim pa natin eh. Mga gulay. Sili. Django, yung malaking panigang. Malaking sili na panigang tawag. Ito naman yung kawayan namin. Sarap ng labong yan kasi yan ay kawayan tinikan. Saging dito. Payat pa.
Nasaan katulong mo? Katulong mo? Katulong mo saan? Wala pa sila? Ah. Wala pa. Yan ang mga lansones, oh. Mga, yan ibubunga pagka nawala ng mga talbos na yan. Kasi gumulang na. Ibig sabihin gulang na yung talbos, bubunga na siya yan. Yan yung mga lansones. So, tingnan natin yung avocado. May malalaking bunga. Sa ating i-harvest. Pag wala pa, hantay-hantay lang tayo. Diba? Ang sarap pakiramdam. Lalo kung ganito ang iyong uh, ano, nakikita. Iba't ibang klase ng puno. Pagdating ng araw, pwede nating mapakinabangan. Ayan, ang dami ng bunga, oh. Ito po ay napakalalaki at maliit, malalaki ang pagka-avocado nito at ang liliit ng buto. Ang kapal ng laman niya. Ang dami ng bunga. Ayan po. Hindi lang siya masyadong mapansin dahil yung bunga niya kakulay ng dahon. Yan. Ano po yan, yung mga bunga. Yan. Zoom natin na konti. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ito yung mga bunga. Ayan. Mga bunga po yan, yan. Hindi na masyadong pansin na maigi. Hindi na masyado pang malago ang damo, ano? Dahil katatabas lang nito eh. Wala pa ibang katulong ng aming maglulukad. Tanghali na. So ayan po. Kaya napakasarap mamuhay dito sa bundok, lalo kung uh, may kaunting uh, lupain, tapos may mga tanim. Ayan, tapos yung mga bakante, tataniman na ulit natin, mga gulay, mga uh, gabi, yung root crops, ano po, yan, mga saging, at iba pa pang mga prutas. Yan ang langka, oh. Matatandang puno na po yung langka na yan. Kaya, yan. May mga bunga rin naman. Yan. Ayun, bandang yun. Malayo-layo lang. Susum na lang natin kasi nakakapagod ng puntahan. Yan. Yung pa isa. Pa sa baba na yun. Ang dami-dami rin. May ma-harvest din tayo.
Ayan. Ayan po. Ayan. Napansin ko rin ito habang tayo ay naghihikap-hikap dito sa niyugan, ano. Itong mga, itong bayoko na ito. Tingnan niyo po yan. Yung bayoko na nakakasta, no. Ayan. Naglalabing-labing sila. Kita naman yan, no. Yung puti. Yan. Ganyan sila. After na yan, pag naka, ano siya, mangingitlog na yan. Yan, di ba? Ganyan sila. Ayan.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, di po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!